Ang sulat sa mga Hebreo. Unang kabanata. Noong una, nagsalita ang Diyos sa ating mga ninuno sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta. Ngunit nito mga huling araw, siya ay nagsalita sa atin sa pamamagitan ng kaniyang anak. Sa pamamagitan ng anak ay nilikha ng Diyos ang sanglibutan at siya ang piniling magmay-ari ng lahat ng bagay. Ang anak ang manining na sinag ng Diyos, sapagkat kung ano ang Diyos ay gayon din ang anak. Siya ang nag-iingat sa lahat ng bagay sa magitan ng kanyang makapangyarihang salita. Pagkatapos niyang linisin tayo sa ating mga kasalanan, siya ay umupo sa kanan ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. At kung paanong nakakahigit ang pangalang binigay ng Diyos sa anak, gayon din nakakahigit siya sa mga anghel sapagkat kailan may hindi sinabi ng Diyos sa sinumang anghel. Ikaw ang aking anak. Ako ang iyong ama. Ni hindi rin niya sinabi sa kaninumang anghel. Ako'y magiging ama niya at siya'y magiging anak ko. At nang susuguin na ng Diyos ang kanyang panganay na anak sa isang debutan, ay sinabi niya, Dapat siyang sambahin ng lahat ng anghel ng Diyos Tungkol naman sa mga anghel ay sinabi niya, Ginawa niyang hangin ang kanyang mga anghel at ningas ng apoy ang kanyang mga lingkod. Ngunit tungkol sa anak ay sinabi niya, Ang iyong trono o Diyos ay magpakailanman. Ikaw ay maghaharing may katarungan. Nalulugod ka sa paggawa ng matuwid na namumuhi ka sa pagsuway. Kaya't hinira ka ng Diyos na iyong Diyos at pinuspos ng kagalakang higit sa iyong mga kasama. Sinabi pa rin niya, Panginoon, ikaw ang lumikha ng sanlibutan at ikaw rin ang gumawa ng kalangitan. Ang mga ito'y mawawalang lahat Ngunit mananatili ka magpakailanman. Maluluma silang lahat gaya ng kasuotan at ililipit mong gaya ng isang balaman. At tulad ng dami, sila'y papalitan. Sumbalit ikaw ay mananatili at ang buhay mo'y walang katapusan. Kailan may hindi sinabi ng Diyos sa kaninomang anghel? Maupo ka sa aking kanan hanggang lubusan kong mapasuko ang iyong mga kaaway. Ano ang mga anghel kung ganoon? Sila'y mga espiritong naglilingkod sa Diyos at mga sinugo upang tumulong sa mga maliligtas.